Swerte. Nako, kalating kilo ah.
Uy, palaki na kanya.
Kalating kilo.
Yan na, boss. Diyan sa ibabaw. Yan, yan.
Mga kadiskarte, good morning po. New day na naman po sa ating panibagong vlog. At ayan, rest back tayo sa ating spot. Pero hindi kasama natin ngayon sila Mang Ruben tsaka si Kuya Glenn. Araw ng rest day nila ngayon. So may bago tayong kasama. Ayan si Kuya Balat. Ayan, shout out po. Kapitbahay namin. Namumutok din siya kaso madalang lang. Pero ayan, sumama sa atin. So babaka sakali tayo na makahuli uli sa araw na to. Kahapon pinahirapan tayo magbuhat. Kaya sana okay lang na pahirapan ulit tayo magbuhat.
Sabi huli.
Basta't may huli. <laughs> Yun lang po importante doon. Sana pagpalain uli kami ngayong araw na to sa aming paniniksay. So ayan, at naglalakad ulit tayo sa maputik na daan.
Kahapon di naman ganito daan, di ba?
Ganyan din, nung umaga.
Ay, umulan na ba noon?
Nung umaga, oh, di ba gabi umulan?
Oo.
Nung umaga ganyan din. Nung bandang tanghali na, natuyo na yan.
Ano ba yung sa set ko, ano mo dyan?
Ha?
Ano ba yung pangalan mo sa YouTube?
Fishgunerong madiskarte. O, kapitbahay natin siya pero hindi niya alam na ang YouTube channel natin.
Na.
<laughs> Hindi kasi tayo makwento. <laughs> Kaya hinahayaan lang natin na maalam tayo ng mga nakakilala sa atin. Huli ba kayo?
Wala pa.
Ay, kala ko sinong gwapo. Ikaw pala.
Eh, sobrang layo na lakarin.
Ba, Sir Noel pala yun.
Oh, kaya nga, inaya nga ako.
Shoutout pala kay Gids. Ito. Yun.
Shout out!
Kita-kita na naman kami.
Kita kita sa mga... Ano ba?
Shoutout kay Sir Noel. Andito pala siya.
Narinig ko tumunog eh.
Huli ba?
Ay!
Shoutout po kay Sir Noel. Ito po. Kita na naman kami.
Ba't na nakita na? Oh!
<laughs> Nakita na naman kami.
Nakita na naman tayo.
Kala ko sino na mamumutok.
Huli na.
Galing na kami kahapon. Doon sa dulo kami.
Wala.
Eh, bawal ng
Kasi
May nagsabi doon, sabi daw sa kanya kapong, malalaki daw tilapia doon sa kasya na yan.
isda pala dyan ah.
Doon nga kami paggawi niya.
may nag-i-spray kahapon ng mga damo.
Eh, sabi nga niya kung bawal daw mangisda.
Ayan, tinumulanta na yung ano.
Eh, kami raw, yun daw nagsabi sa akin, siya raw nagbabawal doon. Ala pa, tubig lang yan. Ay, yabi sa akin.
Tara, doon tayo.
Ay, pala akin. <laughs> Pala.
Eh, bawal ng isda. Di tayo babuan.
Hindi. Kilala ko naglagay niyan.
Hindi sa sabi ni, ano, sabi nung, hindi, yung taong nag-spray doon kapon, sabi daw kay Sir Noel,
Nakabangka. Yung nakabangka yun.
Nakabangka.
Yun po yung nag-ano, namamakyaw.
doon kayo mamaril, sabi daw sa kanya.
Ah. Kaya pag nakita natin po yung mga ganon, magpapaalam na lang tayo. Para hindi tayo mababawal.
Eh, siyempre, di na babalik. Sabi nga, tinuro nga ako doon.
Hindi, may binaril ka dyan.
Oo.
Eh, sabi nga, meron na kang, may namumutok na ka doon.
Kami yun nila Mang Ruben, eh, Kuya Glenn.
Eh, nakakiyat.
Okay naman, meron ding malaki maliit. Nakasama tayo ng mga kakilala. Oh.
Ito pare.
Subok tayo.
Pakipost mo na lang doon sa may kuwan, sa working senior. Hindi, pakipost mo na lang. Member ka naman doon eh, di ba? Sabihin mo na lang.
Sayang. Baka madali ko.
Oo.
Oh. Dali kaya. Yun, salamat. May buena mano agad. May buena mano na ako, sir.
Ah, sige naman.
<laughs> Nakasilip na agad ako eh.
Ah.
Nakasilip agad ako.
<laughs> Pakita agad.
Sino po yung mga kasama nyo kahapon?
Ano yung puto ka na?
Sino po yung mga kasama nyo kahapon?
Si Obet, tsaka ano, puta ka nakalapad.
Oh. Nagpakita agad eh.
Mabait sa inyo mga isda.
Kung kaya nyo po umakyat, yan po, pwede po umakyat kayo dyan.
Hindi, hindi ko okay.
Pwesto ko po kahapon yan.
Importante sa akin, merong umpisa pa lang, meron ng kinakapitan.
Oo.
Kaya wala, hirap ako.
Laki. Thank you sa buena mano.
Yung nag-imbita sa inyo, nandun na sa spot.
Okay, huli.
Di makikita niya, gataw ano, tatawag ngayon.
Ayaw, yun ang maganda.
Tatawagan kayo ngayon. O sige, punta na kayo dito.
On the spot, yun ang maganda.
O, kasalo kayong gumagataw.
Yun po ang maganda. Kasi talagang makakahuli ka.
Kumbaga, nakaredy na yung mga tao.
Sumabit.
Ganon.
Naku, sumabit pa oh.
Nagpakita na naman ba sa'yo?
Nasabit sir eh.
Hindi, nagpakita wala eh.
Oo. Naku, mapapatid na yung aking tali oh. Kuha yung
Nakakalalapat.
fishnet yung pinagtanuhan. Fishnet yung pinagsabitan.
Baka may fishnet yan ah.
Meron po yung lumang lambat.
Naku po.
Sumabit na oh. Lulusungin, ay anin ko, babarilin ko ulit.
Ah, pwede oh.
Sayang po yung aking ano. Sayang yung sima. Sana ba? Baka may ibang isda eh. Putukan ko muna. Baka barilin yung target na yung ano para makuha ko. Layo. Sapul. Buti lang may nagpakita. Kahit malayo.
Okay, salamat po. Tatlo na natin. Natanggal pa ata. Ay, hindi. Okay. Ay, blessing pa tayo. Tatlo na. Ha? Oh.
Tama mo, ito.
Andun sa unahan.
Oh, ano yan, mga play na.
Oo.
Ah.
Andyan na nga isa, nakahinagis ko na eh.
Saan ba pwede umakyat dito?
Pwede yan. Spot ko kahapon yan.
Ang ganda pala ng sukat dyan.
Kaso nasabit na agad yung isa ko.
Bakit?
May lumang net dito eh.
Lumang?
Lumang ano, panti.
Saan?
Ere oh, nasabit. Pinutukan ko na lang uli yung ano. Pinutukan ko na lang uli. Pa. Naku. Daplis ata, baka matanggal lang ah. Marami dyan, kids. Marami dyan, malalaki.
Babatukan to, ulo ko dun.
Pagka hindi nakuha to, wala nang pag-asa.
Ano?
Kahirap pa naman bumaba dito. Tsaka andito rin kami kahapon.
Ito ka to?
Tama mo, laki oh.
Ah.
Ah, laki.
Ah. Mataba pala isda rito, makapal.
Okay.
Meron bang huli yung sabit mo?
Kaya nga pinutukan ko uli. Kaya lang, di ko alam kung makukuha ko.
Mababaw lang metal.
Mukhang daplis lang yung tama eh.
Kaya mo lang kung ano, pagka hindi makakuha. Meron ka pa naman yata mga palit.
Ayun. Buti na lang. Natangay.
Wah!
Oo.
Ayun, ganda.
Thank you.
Mga malayo.
No choice.
Ako, tangke ko.
Ha? Lumalalim na yung tubig oh.
Ay.
Umaangat na. Sayang yung tali, sayang yung tisima ko. Kaya hindi ka pwedeng mawala. <laughs>
Tinry kong gumawa kahapon, sinigang. Alam ba yung nabibiling tag sa 10 piso?
Oh.
Ginawa kong ulo.
Ah, yung nasa ano, pinanglalagay sa bingwit.
Oo.
Ay, madulas yun.
Ah.
Dapat tinagyan mo ng sagkuan.
Binigyan ko ng ano, plastic.
Ah, yun.
Hindi madulas yun.
Hindi, lalagyan mo ng plastic, okay yun.
Walang magawa eh.
Tama lang yun, lalagyan mo ng plastic.
Dito sa tayo.
Gids, oh. Swerte. Naku, kalating kilo ah.
Yan.
Hindi kalaki naman yan.
Kalating kilo.
Yan. Yan na, boss. Diyan sa ibabaw. Yan, yan. Ayun o.
Hindi na mo na yun, dalag na ata.
Dumaan eh.
Kalating kilo yan.
Ay, oo, kanyama na.
<laughs>
<laughs>
Tayo na.
At,
Gigigilid ako, di ko kaya baril, di ko kaya umalis.
Tatanggalin ko na ba?
kahit di na, boss. Kaya na siguro dito.
Oh, sige.
Hindi ko kaya.
Swerte mo. Nakaplapla ka na.
Ito rin yung binaro ko nila, tanggal, daplisan.
Yun nga, nagulat ako sa'yo eh.
Buti na lang. Damo, pinagbagsakan ko. Pero nabusol din ako kahit konti ah.
Kaya nga, buti nga nakatayo ka rin kamo.
Oo.
Thank you.
Buti hindi ako tumama.
Malit lang. Medyo malulam ngayon. Kala ko ang laki kanina.
Ito na ako dun eh. Dito may ilalim ng tulay.
Oh. Okay. Kaya lang dito marami ako nakakawala. Kasi sumasabit dito sa ano eh. Sa sanga. Kahapon lalaki ng mga plaplang nakawala ko rito.
Yan, sapul po. Huwag lang sana mabubunot. Maganda kung may taga-abot na sa baba eh. <laughs> Oh, susungkitin lang. Tamaan sana kita. Pagkalog pa sana. Iangat pa. Kalong ko alin sa inyo malaki.
Kasama mo, hindi na bumalik ah.
Yun, sa pool. Ha?
Yung kasama mo, ha, hindi na bumalik.
Asan kaya?
Nandun sa dulo. Kasi yung kasama nila.
Doon lang sa may sa amin. Eh, gusto rin makaano.
Ay, naglilibang.
Oh, mahilig din Mama Marian doon sa tapat sa ilog po. Eh, minsan sumasama rin sa amin yan pagka gusto niya rin mamutok.
Erwin!
Oh!
Nagagalit yata sila kay Boss Alex.
Kay?
Nagagalit yata sila kay Boss Alex.
Hindi, ala sanang problema. Eh, sumbong kami. Kumbaga siguro, tinamay ka sila, Alex, dumadayo, hindi nagsasabi.
Gusto ko lang narinig.
Mga ganun ba? Eh, sabi ko, wag nang ano niya palakihin.
Ayan. Eh, balak-balak yata ni
Eh, ngayon, sabi ko na lang sa susunod, kunyari, meron nag-imbita, kaso limitado lang yung imbitahan.
Kaya,
Magsabi lang, may nag-iimbita sa amin, kaya lang, eh, limitado lang yung bilang.
kasama niya si ano eh, Ian Hunter.
Ah, sinong kasama?
Hindi kasi Boss Alex.
Ah.
Kasama si Tabara, nakadalawang toman.
<laughs>
Lagi nakakatingin si Tabara.
Ayun, nakita ko yan, yung nahuli nila.
Tumatalon yung ano, screen, ano? Hindi tumatalon talaga ano.
Ha?
Dahil tumatalon na rin.
Sa screen.
Daming huli, no?
Oh, marami nang huli.
Hindi na makakalabas yun.
Hindi, maghihintay na lang yun na kuhanin.
Papasukan pa.
Angat lang eh. Kaya bigla ang putok din. Huwag ka mapapatid. Naku, sumabit na.
Nakarating na dyan sa'yo, sir.
Ang layo ng tinakbo ah. Kaya nga.
Oh.
Natapunta rito.
Akin na, alalayan ko.
Sige, boss, anin mo na lang. Sungkitin mo na lang.
Asan?
Ay, rin panungkit.
Ang layo ng nilikot.
Para hindi ka na pahirapan.
Oo nga.
Pahirapan ba ng nasa na? Layo.
Atake mo.
Hindi, ay yung tali.
Asan na, sir?
Ay, nasa may tali.
Eh, ah.
Ay, ito sa dulo eh.
Nandito lang.
Ayan, dyan na.
Oh, ayun oh.
Ayan.
Okay, papuntahin mo rito.
Ah, di masyadong kalakihan.
Papuntahin mo rito. Punta ka rito, punta ka rito.
<laughs> Asan na?
Ay, ito eh. Ay, pupunta rito eh. Punta ka rito.
Ay, hindi na kayang pumunta dyan.
Hindi, ayun oh. Dito, eh. Kaya, boss? Hindi, hilahin ko ng tali ko. Ay. Ano ba?
Baka mamaya pumalupot pa.
Hindi, ano mo na lang. Doblehin mo kaya?
Ano ba, boss? Maganda yung tama?
Ha?
Maganda ba?
Sa kilikili. Pakadaplis lang eh. Sa ilalim ito yan eh.
Kaya-kaya iangat.
Yan ito pa may taas na baril. Taas na yung baril ko.
Hindi yata kayang iangat eh.
Ay, hindi pala naka anong mabuti. Yeah.
Hindi, kilikili, sir.
Hindi nga, hindi nakatusok.
Hindi po, pumalupot na. Baka mahiwa. Kasi sa tiyan eh. Bababain ko na lang. Baka ma...
Okay mo yan. Baril mo, boss.
Ha?
Yung baril mo, pang doble mo.
Hindi, para pumulupot yung tali.
Hindi, dodoblehin ko sa baba na lang. Pumalupot.
Sirain mo pa.
Sa baba na lang po.
Wala. Wala yung dalag ko.
<laughs>
Ito. <laughs>
Boss, pakialalayan mo nga tali ko muna.
Wala kasi. Sandali.
Baka mamaya mapunta sa tubig.
Sige, sige, sandali.
Para babarilin ko lang sa baba.
Itcha mo ba?
Oo.
Itcha mo.
Ay, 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 ay.
Ay, nagagari.
Lulutang naman yan eh.
Eh, maganda pa rin yung klase tali mo eh.
Oo.
Matibay.
30 yan.
Tibay pa rin, alam ka wala.
Pinantotoman ko yan. Yan nga hindi na putol ang toman. Ginamit ko yan.
Eh, patay ni.
Ha?
Ay, tatamanta.
Eh hindi kaya angat doon sa ano eh.
Mababaril mo na dun. Ay, mababaril mo na dyan.
Patay na yata.
Mapupunit. Mapupunit pagka inangat ko doon.
Ang gamot.
Oh, lahat po. Pinispray po yan. Hindi, buhay pa sir.
Ha?
Buhay pa.
Ay, oo. Kala ko, baliktad na eh.
Nakili-kili naman eh.
Ay, wala. Pupunta pa sa ilalim.
Nasaan ka na? Huwag kang makakawala.
Yari ka na. Oh, huli ka. Papawala na kita dito. <laughs>
Sino, sino? Sino ba tapuhin?
Yung ka Brad natin. Ayan, ganda po ng ano. Ganda na pala ang sukat. Nasa ano na. Kalahati mahigit. 3/4. Ayan. Na ano ah. Buti pala hindi ko na inangat. Nangalahati na yung hiwa.
Wakwak na.
Oo, buti tumama sa may bandang ano, tatigasan, yung may palikpik.
Naiipon na yung water lily ko.
Ganda na sukat oh. Halos kasing laki ata nung huli mo, boss.
Oh, siguro.
Oh.
Oh. Tignan ko.
Kasing laki eh. Kahuli rin siya ng ano, ayan oh. Diba? Eh sa akin, nasa yelo siya kaagad. Oo, di na siya mabibilasa.
Patang, matibay yung buhay niya. Hindi na basta-basta namamatay.
Ay, oo. Kaya kahit ulit tayo, nagberenda lang kami nila, sir. Ayan, sa sigits.
Hoy, bakit na?
<laughs> Akit uli.
<laughs> Akit ako sa madulas na puno.
Ha, marami na rin siya huli.
Baka mahulog.
At mas marami doon sa pinesto natin nakaraan. Doon natin siya pinagpesto. So tayo na dito kay Otol na pinestuhan. Madalang pero meron naman po kahit po paano. Si sir manggigilid daw muna kasi di niya kaya doon sa inakyatan ni Mang Ruben. Hirap din siya. Si Mang Ruben hirap din doon. Ah, pasog tayo. Wala na po rito. Kaya pa tayo. Si Sir Noel andun na tayong kasama natin. Papasok na ron, baka dumiretso na rin siya pa uwi pagka wala. Kasi nakatatlo pa lang daw siya. Tatlong piraso. So tayo maganda na. Tsaka si Gids, kami lang po yung swerte dalawa. Eh, dalawa wala.
At may motor naman siya kanina nung kasama natin. Kaya dami na naman.
Tabi-tabi lang.
Tabi-tabi lang ah. <laughs> Ang dami pong hinuhuli yung mga nag-i-screen po na yan, oh. Tabi-tabi lang po yung screen niyan, daming laman. Siguro tigli 5 kilo bawat isang inaahon.
Bumapaw yung dalag eh.
Ha?
Dalag pa itong buo nila ata.
Ewan ko lang kung dalag. Daming huli.
Nadali ba? Isa.
Swerte ng mama na yan ah. Nagpawala kasi ng tubig sa ano eh. Sa bukid, akala ng isda. Meron silang anuhan, susubaan. Kung gaano karami mahuhuli ni Manong oh. Angat mo. Dami oh. Uy, kalalaki. Dami. May 5 kilo ah. Ganyan po karami lagi huli niya. Doon pa sa iba, mas marami pa. Tatlo lang ata yung screen niya. Pero ang dami niya ng huli.
Apat na natin ko.
Apat. Tamo, dami. Ganyan karami lahat. May pambenta ka na, buhay pa.
Oo. O sa 3 na kilo, eh, sa kilo, 500.
Oo.
Lang eh. 500 sa tatlong pandaw.
Ah, kaya nga.
Hindi namang isang pandaw rin, tatlong pandaw.
Kaya nga.
Sa unang pandaw, 500. 1.5 lang.
Makakadali siya, no? Tapos buhay pa.
Boy pa, fresh na fresh pa.
Oo, mas mahal niya mabebenta ang buhay. Dami. Swerte. Wala.
Silid na.
Ayos ah. Hindi nagkakalayo yung huli natin, oh.
Ay, init. Pahingi.
Kaya lang, nawala na yung angat. Nangunguha na ng pangsigang.
Umangin pa. Pasaw.
<laughs> May pangsigang na. Oh.
Saan ka pa eh? Hindi mo na bibilin.
Kaya nga. Kaya nga, ito, mura.
Ito bibilin mo pa sa palengke eh.
Libre pa yun sa baba, oh, dami. Daw.
Oh. Tamis.
Napakarami pong hinog. Favorite ko pong kainin to. Kahit nung bata pa ako.
Napakatamis to. Ligaw na prutas.
Oo. Dati nilalagay ko pa sa baso to. Nilalagay ko asukal.
Ligaw na prutas to. Tamis oh.
Dami. Sasawa ka. Pero yung mura nito, medyo may lason. Tsaka yung dahon. Nakakaano sa hayop. Parang nalalason siya, nahihilo. Libre merienda.
Busog na kami.
<laughs> Oh, daming bunga, daming hinog. Wala pa rin po kayo nahuli.
Ano?
Wala talaga, no? Wala, eh si ano, hindi na nadadaga yung huli niya.
Ay, hindi na.
Umuwi na.
Nakauwi na.
Ha?
Kala ko, andito ka sa kabila. Tatawid pa mo ako sa kabila dyan.
Hindi, saan ba ako ngayon?
Ay, no choice, ganun talaga.
Ano yung pang ulam ka?
Sama mo na to isang malaki ko, sir.
Hindi na.
Para marami kang pang-ulam.
Ah, sir, oh. Pwede na yan, oh.
Konti man ang huli natin. Oh.
Hindi ko na ito i-re-rep.
Hey, okay na yun.
Oh. <laughs> Yan.
Ah, sulit. Oh, sir.
Sulit para tayo may huli.
Ano, sir, lagay mo para di ka na maglansa.
Baka hindi ako paniwalaan.
Kaya, sabihin mo na nakakana.
<laughs> Papaniwalaan ka, basta sabi mo, sir.
May dala ka bang ano dyan, spare?
Ikaw. So ayan mga kadiskarte, at hindi man masyado kami pinalad, pero kami naman po ni Gids, kami dalawa. Sulit naman po ang aming huli.
Gusto natin konti.
Nga ngiting tagumpay naman po yung aming <laughs> ano.
Ngiti na daw, no?
So si sir, ayan, nagka-blessing naman po kahit paano.
Ako.
Eh, oh, kaya ganun po talaga.
May ayuda ako, ayuda.
Ahuli po ni sir yan.
Hindi ako
Tapat-tapat lang po, ganun talaga.
Sa sulok.
<laughs> Tsaka yung nakasama natin si Kuya Balat, konti lang di huli niya, una-una siya umuwi. So kami uwi na rin po dahil wala na tayong nagpapakita.
Maganda rin sir.
So saglit lang tayo ngayon.
Maganda rin. Balikan mo din.
At wala na tayong ganong huli ngayon. So ganun po talaga sa spot.
Kaya balikan mo.
Kailangan ano lang yung dulo mainit, mainit.
Pa ano-ano lang talaga yung padating-dating na mayroon. So natsyempohan lang natin na marami nung kahapon. Ngayon wala naman po, pero okay naman po at nakahuli tayo.
Lumalim kasi.
So ang jackpot yung nag-i-screen.
Kadami.
So ayan, at
6 na kilo bawat salok niya. Bawat
magpapaalam na po kami. Thank you po sa inyo lahat. Ayan, kasama natin si Gids, Sir Noel.
Ito pa kami lalakarin namin. Pakita mo yung lalakarin natin. Pakita mo yung lalakarin natin.
Ayan. Ayan. <laughs> Ayan po yung lalakaran namin.
Yan ang lalakarin namin.
Gaano kalayo. Hanggang doon sa may bahay na pula na yun. <laughs> Kahapon si Mang Ruben dyan hirap na hirap.
Boy Hunter.
Eh, si Sir Noel, ewan ko lang dahil medyo maaga pa po.
Eh, sanay nito eh. Nakalakad niya na layo.
Ayan.
Nakaikot na.
Kayang-kaya pa, kayang-kaya.
Kaya-kaya pa.
Nakaikot nga si sir doon.
<laughs> O ayan po. At uwi na po kami.
Kala ko nag-ano.
Thank you po. Bye po.
Kala ko nag-walking yan.
<laughs> Mahirap na lakaran.
Maganda pa maglakad sa mga pagpadamo.
Meron naman tayong
Eh, dyan ang
Damo na nga lang.
dalag na malaki.
dadaan na sila.
Kaya okay na.
Bugbog dun eh.
Init ng ano, init ng lupa.
Tira mo yung motor.